Para sa anak.
Binilang ko din yung anak ni Ate Rose ito.
Para sa anak ni Ate Rose, si Princess.
Dalawa na siya. Ganda.
How much, baby? Magkano yun sa pesos? Huwag na tayo, uwi na tayo, baby.
Ayun tayo. So, eto na nga mga HubbyBees. It's our last night here sa U S kasi bukas babalik na tayo ng Pilipinas.
Last day.
Last day na namin ngayon. At saan tayo pupunta, Mim?
Huh? Sa Ross?
Oo, parang mga last minute na hindi pa na luggage.
Luggage.
Kulang tayo sa luggage na isang luggage.
Sa dami ng binili mo, kulang yung ating luggage. Yan, nakabalik ba yung boxes na tayo eh. Oh, apat na balik ba yun?
Kailangan lang natin ng isang luggage para sa Ross kasi kulang tayo ng isang luggage.
Kulang tayo ng isa pang luggage.
Ah, tapos may bibili lang akong konti lang doon. Konti na lang. Last na yun. At habang hinihintay natin ng Uber, na-meet natin si Tita Liza!
Na-meet namin si Tita Liza, ang tita ni Austin.
Tita ni Austin nanonood daw sa amin. Thank you po, Tita Liza.
Yeah. And may surprise si Tita Liza.
<laughs> Yes.
Uh, hintayin natin.
Abangan natin mamaya.
Abangan natin.
Ate Rose at saka kay Lindy.
Alam, may surprise ka, Tita?
Meron lang ako konti.
Hello!
Para daw sa'yo, Ate Rose at Lindy.
May surprise para kay Ate Rose at Lindy. Ano kaya yon?
Pambag lang, konting ano.
Hello! Thank you, Tita.
Boyfriend para kay Lindy ang surprise.
<laughs> Afam! Afam! <laughs>
Ako nag-ano kasi sabi ko baka mamaya.
Hala, andito na ang ano, ang surprise kay, Tit- kay Ate Rose at Lindy.
Lang nung dalawa, ayan, tigisa sila, pambag lang.
Hala, Tita, thank you.
Tapos, ito sa inyong dalawa.
Hala.
Yung okay ng, ano, candle, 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 candle mo dyan.
Oh my God, we love candles. Thank you po, Tita.
Ayan.
Hala, Ate Rose, Lindy, oh, may pasalubong kayo kay Tita Liza. Say thank you. <laughs>
Oh, bath and body pa talaga.
Diba?
Lotion, fragrance.
Bongga. Thank you po, Tita Liza.
Okay, you're welcome.
Thank you. And andito na tayo sa Ross. Let's go, pasok na tayo. Ano ginagawa mo sa ilong mo?
Inhaler.
Let's go, pasok na tayo.
Poison.
Yes, let's go.
Garden Grove na Ross.
Yeah, this is the Garden Grove Ross. Is it open? It's open now. Come on, let's go.
Thank you.
Thank you. Oh, wow. Ma'am, kala ko isang luggage lang ang bibili natin.
Eh, twins eh. Samsonite pati.
Eh, ba't ano pa mga dito?
Ha?
Meron pa tayo dito mga nabiling konti.
Oo, para sa mga, mga G M T.
Okay. Konti na lang.
Bilang Okay na to.
Binilang ko din yung anak ni Ate Rose.
Para saan to? Pakita mo lang.
Ah, ah, ganda yan. Wala tayong ano eh. Para mapalitan na yung ano natin. Ang pangit na.
Matibay yung blower natin.
Ang pangit.
Matagal na yun.
Wala na yung nguso niya.
Ito ha.
Let's go, nandito na tayo. Mura lang yan.
Ang luggage. Sige, dalawa naman ang
Binilang ko din yung anak ni Ate Rose. Tsaka si Lloyd ng damit.
Parang daming t-shirt dito maganda.
Yeah, totoo.
Natitempt tuloy.
Tingin ka kasi mura, mga ten dollars lang.
Okay, may mga ganun lang mura. Baby, dami natin nabili ulit.
Yeah.
Okay lang kasi nakabili tayo ng dalawang dagdag na luggage.
Yan. Yes.
Konti lang naman yan. Para sa anak.
Binilang ko din yung anak ni Ate Rose ito.
Para sa anak ni Ate Rose, si Princess.
Dalawa na siya. Ganda. Dalawa na.
I hope she'll like it.
Sana. Sana kasya. Hindi ko sure.
Sana kasya. Hindi kakasya yan sa kanya. Sabi naman ni Ate Rose, di ba ganyan ang size?
Sana magkasya. I hope so.
Tapos, kina... Bumili ka din kina Nong Mark at Israel.
Ah, binigyan ko sila. Yeah. Ito.
Sila, tig-isa sila?
Yeah. Kuha ko pa yung isa.
Asan kaya sa kay Israel?
Hanapan ko.
Yan naman kay Kuya Israel.
Yes. Tigil sila.
Tig-isa silang Tommy Hilfiger.
Parang tama. Ay.
Uy, ingat.
There's no...
How much, baby?
six hundred fifteen.
Oh. Ayan, six hundred fifteen point one three. Magkano yun sa pesos?
thirty-five thousand? thirty-six thousand?
Na, wag na tayo. Uwi na tayo, baby.
Ayun tayo.
Sobra-sobra na.
Yes.
Okay lang para sa ibang tao naman yan eh. Para may matuwa din naman sila.
Yes. And this is the final shop for this trip.
Shop. Final showdown. <laughs>
And we're packing and going home tomorrow. I'm sorry. You don't have big bags? Oh, okay. This one. All right. Huh? Okay.